Titiyakin ng Department of Trade and Industry na hindi lalagpas sa Suggested Retail Price o SRP ang presyo ng mga bilihin ngayong papalapit na naman ang panahon ng Kapaskuhan. Ayon kay Secretary Gregory Domingo, na patuloy na minomonitor ng DTI ang presyo ng mga bilihin, lalo na sa mga groceries at supermarket. Habang ang Department of Agriculture naman ang tumututok sa presyo ng mga bilihin sa mga palengke. Tiniyak ng DTI na mananagot ang sinumang lumagpas sa SRP. Sa ngayon, stable ang presyo ng lahat ng mga bilihin.
Yung mga ibang items, na mga canned goods ganyan, steady lang naman yung presyo, hindi masyadong umakyat. I think nag-approve tayo ng mga SRP karamihan less than 3% from last year. So right in line with the inflation. So okay lang yung mga presyo doon. Dahil sa laki ng demand, may normal cycle na medyo konting increase ng presyo, di ba? Pero hindi naman tayo nagtataas sa SRP. So ang mangyari dyan, yung mga goods na below SRP, baka umakyat sila pa konti-konti paakyat towards SRP. Pero wala naman lalampas sa SRP dahil sisitahin naman natin yung